Good day po mga ka-province. Ayan, kumusta po kayo? I-update ko po kayo sa tanim kong mga sitaw. Ayan, may bunga na, may pwede nang mapitas. Ayan mga ka-province, ipapakita ko po sa inyo lahat ang tanim kong mga sitaw. Ito mga ka-province, makapaggulay na tayo ng sitaw. Malapit na. Ito, maraming bulaklak. Ayan, may mga maliit na bunga, maraming mga bulaklak. Ayan, oh. Ayan, nagsilabasan ng mga bunga. Mga bunga po yan. Ayan, bulaklak, bulaklak, oh. Ayan, hitik na sa bulaklak ang ating tanim na sitaw. Ayan. Dami ng bulaklak, bunga. Nakakatuwa na talaga pag nagpuprodukto na ang mga tanim. Dito naman tayo sa kabila. Ito mga ka-province, oh. Hitik sa bulaklak na, oh. Oh, makapaggulay na tayo. Sabi sa Bicol, siram na naman sa dina. Hantak, hantak po sa Bicol. Ayan, oh, daming bunga. Ayan. Oh. Dami tayong tanim na sitaw, makapagprodukto na tayo. Ayan, daming bulaklak, oh. Ayan, diyan po nagbunga, dalabas ang bunga. Ayan, may ayan pong bunga mga ka-province, oh. Mahaba po ito. Apple green ang kulay nitong bunga. Ayan, daming bulaklak. Ayan, mga bulaklak ng sitaw ho. Ayan ho. Mga ka-province, nakakatuwa ho. Ayan, labasan na yung mga bunga. Ayan. Hindi pa ito mga ka-province, nagsisimula pa lang. Kapag magyayabong po ito. Dadagdagan ko po ito ng kagingking yung gapangan nila. Kariwkiw o kagingking. Yung dulo ng kawayan na nilalagay ko. Ayan, doon naman tayo sa kabila. Doon pa. Ito pa mga ka-province, ang aking mga tanim na sitaw. Ayan, mabulaklak. Ang daming bulaklak. Ito ang bunga, may bunga. Ayan, medyo malaki-laki, may malaki-laki naman dito. Makakapagulay na tayo. Nakakatuwa talaga kapag nakikita natin na may produkto na ang ating pinaghirapan sa pagtatanim. Ayan. May mga bakante pa, tataniman ko pa yan. Kapag may pangbili na tayo ng ibang seeds ng sitaw, magdadagdag pa ako mga ka-province para mas marami yung produkto. Ayan, makapaggulay na, makapagbenta pa tayo eh. Ito, maganda oh. Ayan, ganda ng bunga oh. Dalawang klase may bulaklak na violet oh. Ayan mga ka-province. Ito, hanggang dito na lang mga ka-province ang aking update sa aking mga tanim na sitaw. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless everyone.